Yard, kabakyard. Flex ko lang ang aking mga lemon. Okay. Ito siya. Anak ng lemon sweater ko, mga kabakyard. Oh. Bandiraan, mga kabakyard, ang ganda. Ito naman ang aking sarasa. Sinibalang na pikom. Ganda ng pangatawan, mga kabakyard. Bata pa lang pero solid ng katawan niyan. Oh. Hindi ko pa nabitaw, mga kabakyard, kasi medyo late maturing. Maturing, mga kabakyard. Ito naman yung <clears throat> may 3 years na to, kabakyard. Yung sweater ko, bandiraan din. Mabait yan, mga hindi siya na nanunuka. Kagaya yung mga ibang manok na matapang sa tao. Ito naman, mga lods, yung lemon. Isang lemon ko. Oh. Ganda rin ng katawan niyan, Lodi. Solid. Ito naman, mga lodi, yung sinibalang ko na street comb. Matangkad yan, mga idol. Ganda rin ng Katawan. Solid. Oh. Mga katapusan siguro mga idol. Tanggalan ko na siya ng palong. Ito naman yung nag-iisa kong pula na straight comb mga idol. Matangkad din idol. Yung katawan, tama lang yung pangatawan. Bali hindi pa talagang bumuka ang katawan mga idol kasi bata pa siya. Oh. Hindi pa nga nagtitilaok yan mga idol. Hindi ko pa narinig magtilaok. Ito naman yung pangatlo kong sinibalang mga idol. Pangatlo sa magkakapatid yan na tatlong sinibalang. Ang ganda rin ng katawan niya idol. At matangkad din mga kabakyard. Oh, kita nyo naman sa ano, sa video. Pero parang ito yung mas gusto ko sa kanilang tatlo. Parang mas gwapo to. Yan mga kabakyard. Ito naman mga idol, yung ano ko, matanda na to mga kabakyard. 3 years na to. Ginagamit natin sa breeding mga idol. Ito na natin yung ano ko, talisayin ko na bandiraan din mga idol, oh. Matangkad din to mga idol. Tapos maganda yung pangatawan. Matanda na rin to mga idol. 4 years na yan. Gulang na gulang na yan mga idol. Ginagamit din natin na ano,